Lumutang sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang isang babaeng testigo na si alias Jane na sapilitang ipinakasal ng kulto nung siya ay 14 years old. Isinalaysay ni Jane sa Senado na inilista noon ng lahat ng mga dalaga at binata na miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o kulto at pinagpares-pares ni Senior Agila o Jey Rence Quilario na sinasabing reincarnated ni Santo Niño.
Ipapatawag yung mga secretaries, tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay 12 pataas, habang sa lalaki is 18 pataas. Tapos si Senior Agila ang ni ano yan?
Magpares.
Oh, magpapares, sabi, ikaw, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila.
Pinatunayan naman ito ni Mark Vergil Gelsano, ang dating miyembro ng Private Army ni Senior Agila na umalis sa grupo noong August 2022. Ayon kay Mark, ang mga opisyal ng kulto na sina Janet Adyok, Rosalie Sanico at Karen Sanico ang nagdadala sa harap ni Senior Agila sa mga bata at ipapares ng leader ang mga ito at kanyang ikakasal. Iginiit pa ni Mark na mula 12 years old sa mga babae at mga 18 years old naman sa mga lalaki ang sapilitang ipinakakasal ni Senior Agila at sapilitan ding na pinagtatalik matapos ang kasal. Isinalaysay pa ni Mark na may isang batang babae na tumakas na kanilang hinabol at nang mahuli sapilitan pa rin siyang ikinasal.
Ang bisag dili mo sugot ang minor de edad, ma'am, piliton gud sila na minjoon kay sugo naman lagi na sa Dios.
So, kahit na hindi mo pumapayag yung minor, pilit na kinakasal kasi sugo ng Diyos.
So kahit umaayaw yung bata magpakasal, pinipilit siyang magpakasal.
Yes, ma'am. Kasi may na nayak naman gani ko nasaksihan, ma'am, na ang usa ka babae midagan.
Meron, yeah, meron akong nasaksihan na yung isang babae ay tumakbo.
Tapos gigukod namo sa among usa ka kauban na Agila Squad. Nya gigudjud gud siya, ma'am.
So we ran after her and we dragged her, Your Honor.
Yes, Mr. Chair. Pagkatapos, dinrag, anong nangyari?
Kinasal talaga siya, sir. Ikasal siya, ikasal.
So, kinasal talaga sila.
Sinabi naman ni Jane na mismong si Senyor Agila ay nagtangka na makasiping siya kahit na may asawa na, subalit tumanggi siya. Dahil dito, kinuwestiyon ni De La Rosa si Janet kung may anak siya na 12 years old, papayag ba siya na gawin sa kanyang anak ang sapilitang pagpapakasal? Agad naman sinabi ni Janet na hindi siya papayag. Subalit agad na binuking ni Mark na may anak si Janet na 12 years old na sapilitang ipinakasal at may anak na rin ito. Inamin naman ni Janet na nabuntis ang kanyang anak dahil nagkaroon ng kasintahan sa kapihan, subalit hindi ito ikinasal. Nanindigan naman ang testigo na si Mark na kitang-kita niya na ikinasal ang minor de edad na anak ni Janet. Dahil dito nagbanta itong si Bato na kung mapapatunayan na nagsisinungaling si Janet, kanya itong ipapakulong sa Senado. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.